Hello mga kakapwa, malapit na po ang Pasko at bagong taon. May mga ilang tips lamang po ako para lalong madagdagan ang ating sales ngayong darating na Pasko. So ang unang tip, mga kakapwa, ay kailangan maglista tayo ng ating lahat ng gustong bilhin para pagka si Suki ay bumili sa ating tindahan ay hindi siya lalagpas dahil kumpleto na tayo. So, kailangan din nating mamili ng maaga dahil sa grocery po ay sobra na po ang pila. Mahaba na ang pila sa mga Puregold at saka sa Dali. Ayan, dahil nga po sa darating na Pasko, kaya namimili ng maaga ang mga tao. So, kailangan kumpleto tayo, mga kakapwa, kagaya ng sangkap ng mga salad. Yan, kailangan kumpleto tayo ng gatas, ng Nestle cream, ng kaong, basta yung pong sangkap ng mga fruit salad, mga kakapwa, macaroni salad, yan, mga mayonnaise, ganyan. Kailangan kumpleto po tayo para pagka si Suki ay bumili ay hindi na siya lalagpas sa atin. Kailangan din po nating mag-order ng maaga sa mga soft drinks, mga kakapwa, dahil hanggang 23 na lamang po ang delivery ng mga ito. So dapat ngayon pa lang ay mag-order na tayo para bukas ay i-deliver na. Dagdagan din natin ang mga uling, mga kakapwa. Yan, dahil mahilig ang mga tao sa pag-iihaw ngayong Pasko. Foil, wag din kalimutan dahil mabenta po yan. At saka lalong-lalo na po ang yelo. Kailangan gumawa tayo ng maraming yelo dahil maraming iinom ngayon. So, ang dadagdagan ko, mga kakapwa, ay ang mga laruan, yan, mga gummy candies. Dahil ngayon ang mga bata, sila ang bida dahil sa marami po sila ngayong aginaldo. Kaya kailangan kumpleto tayo niyan para hindi nalalagpas ang mga bata at dito na sa ating tindahan bibili. Ang isa pang tip, mga kakapwa, ay kailangan mag-open po tayo ng maaga. Yan, maaga po tayong gumising para maaga po tayong makabenta. Dahil ang mga bata po ngayon ay maagang gumigising. So, kailangan dito na sa ating tindahan bibili. Kaya good luck po sa ating lahat, mga kakapwa. Sana marami po tayong sales sa darating na Pasko at sana marami pong bumili sa atin. Merry Christmas po. Bye-bye!